Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
Mga
Mga Lods, meron na naman tayong panibagong discovery.
isang
Isang kainan, kapihan at tambayan na paniguradong inyong babalikan. Ang aming grupo ay muli nagbabalik dito sa maunlad na bayan ng Talavera.
na
Natanggap kasi namin ang isang chismis na dito raw sa bayan ng Talavera ay may solid na kainan.
han
Hanapin nga lang daw namin ang barangay ng Marcos District dito sa bayan. Ang pinakapalatandaan nga nito ay ang simbahan. Sa kanto ay inyo raw makikita ang Mercury Drug.
sa tab
Tapos hanapin nyo na ang CMC Building.
kat kaya sam
Tabi nga lang din ito ng Land Bank. Kaya halina kayo mga kababayan. Samahan nyo kaming tapusin ang videong ito at alamin natin kung talaga nga bang sulit dito.
hal
Halina't tuklasin natin ang Cafea Arabica.
na
Nasa ikalawang palapag ang pwesto ng Cafea Arabica. Tampok nga raw sa kainang ito ang DIY Ramyun.
tab
Tapos yung timplang araw ng mga kape dito ay talaga nga namang mapapangiti ka. Tara na, pasok na tayo. Excited na kami. Sa amin yung pagpasok ay agad naming nakadaupang palad ang may-ari nito na si Ma'am Chilin.
sa talag
Talaga nga namang napaka hands-on niya sa kanyang cafe.
na
Naibahagi niya na magdadalawang taon pa lang ang Cafea Arabica. Pero naging bahagi ng araw ito ng maliligayang araw ng maraming Talaveranos.
pero bukod
Bukod sa mga nagsasarapang kape ay tampok rin dito ang DIY Ramyun, kung saan ay malaya ka makakapamili ng iyong iluluto.
kung na
Nakalantad na rin dyan ang mga nagsasarapang toppings.
kaya
Kaya kung ikaw yung uri ng tao na mahilig sa ramyun, o eh bakit ka palalayo kung meron na dito sa bayan ng Talavera?
o
Ngayong araw ay kasama ko ang mga sisiw na si Mudjako, si Spen at si Dugong na may hawak ng kamera. Nang makakuha na nga kami ng toppings ay pumila na kami sa kahera.
at
At eto na nga, isinalang na namin ang aming ramyun.
hay
High-tech dito sa Cafea Arabica dahil isang pindot mo lang maluluto na ang ramyun mo.
nilubos
Nilubos-lubos na nga rin namin ng pagkakataon, kaya titikman na rin namin ang kanilang mga ipinagmamalaking inumin.
kaya kay
Sarap lang din sa pakiramdam dahil ang kanilang mga staff dito ay talaga nga namang napakagiliw. Ayan nga si Ma'am Annalyn na pirmis nakangiti.
ayan talaga
Talaga nga namang mararamdaman mo na welcome na welcome ka rito sa Cafea Arabica.
sinimulan
Simulan na nga ni Mudjako ang paglantak ng napakasarap na ramyun.
talaga
Talaga nga namang mapapalaban ka rito dahil abot kaya lang ang presyo.
isipin
Isipin mo, for as low as 59 pesos ay meron ka ng ramyun.
tap
Tapos kung may 6 pesos ka, meron ka na ring toppings.
ayan
Ayan nga ako dahil paborito ko ang cheese ramen.
syempre
Siyempre walang atrasan, laban na. Para nga pala sa inyong kaalaman, ang Cafea Arabica ay bukas na ng alas 11 ng umaga at sila nga ay nagtatagal hanggang alas 9 ng gabi.
at bukod
Bukod sa kape at ramen ay meron nga rin sila ditong iba't ibang pagkain tulad ng corn dog.
hindi
Hindi nga namin pinalagpas ang kanilang mosa corn dog, ang cheesy corn dog at ang corn dog overload.
at
Para maging sukdulan na ang aming pagkabusog, tikman din namin ang kanilang french fries na good for sharing.
tinik talaga
Talaga nga namang maaakit ka na tumikim ng kanilang iba't ibang pagkain dito.
eh
Kasi naman marami kang pagpipilian.
sarap
Sarap na sarap nga si Mudjako sa kanilang iced caramel macchiato.
at
At ako naman sinubukan ko ang kanilang hot Caramel macchiato. Malinis, maaliwalas at malamig dito sa Cafea Arabica. Kaya naman, komportableng makakakain ang mga magjowa, magkakaibigan at magkakapamilya. Kaya kung ikaw ay isang Talaveranos o kung malapit ka lang dito sa Talavera, huwag ka na mag-alinlangan pa. Halina't kumain dito sa Cafea Arabica. Ito po muli si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ng aming buong grupo, kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating mga kababayan. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!